Meron ding bata na nakita si Presidente kanina dun sa dialysis center. At inutos niya dun sa kanyang talumpati, sinabi niya na gawan din ng programa sa prevention ng CKD. Ang CKD natin ngayon, karamihan dahil sa diabetes at hypertension. Kaya sinabi niya nga, inatasan ako na palakasin yung primary care, prevention part. Sabi niya nga, mataas siguro yung sugar content ng ating mga kinakain. Gawa ng paraan para mabawasan ito, yung ating mga kabataan mabigyan ng tamang ehersisyo or active. Kasi kadalasan nasa front na lang ng LCD. So sa talumpati niya doon sa NKTI, sinabi niya lakasan ang programa sa primary care at prevention ng CKD. At mas mura yon. Pag ang tao ay kumakain ng tama, hindi masyadong matatamis, hindi magkakadiabetes yan. Pag hindi nagka-diabetes yan, hindi magkakaroon ng chronic kidney disease. So tututukan din natin yon, pero habang hindi pa sumisipa yon, meron tayong serbisyong mas maganda sa nagkaroon ng chronic kidney disease.